Hello guys, by the guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan na sasagutin ko ay tawagin natin siya sa pangalan na RezamieNejana. Sabi niya dito, basahin ko muna yung katanungan niya. Sabi niya, "Ma'am, pa-advise naman po kasi may plane ticket na po ako papuntang Jordan. Tapos nag-back out po ako. Sabi ko po, bayaran ko na lang po yung expenses pag may pera na po ako. Sabi nila ipapakulong daw po nila ako. Ano po pwede kong gawin? Sana po masagot niyo po." Okay, ang i-advise ko sa iyo, RezamieNejana, pwede po kayo dumulog sa P O A A. Hindi naman hindi naman porket sinabi ng agency mo na ipapakulong ka nila ay makukulong ka, makukulong ka. Magkakaso muna sila sa iyo at saka papatunayan muna nila sa korte na uh, pwede ka nga nilang ipakulong. <laughs> Ang pagkakaalam ko, wala namang batas sa Pinas na kung mag-back out ka ay pwede ka nilang ipakulong. Wala namang ganun. So, ang gawin mo na lang, makipag-usap ka na lang dyan or makipag, makipagsundo ka na lang dyan sa agency mo. Yung sinasabi nila na ipapakulong ka nila, pananakot nila yan sa'yo kasi yan nga yung madaling sabihin nila. So, kahit yung employer mo, ang magagawa lang ng employer mo sa'yo ay makiusap na bayaran mo yung nagastos nila na expenses para sa'yo. So, yung agency mo, si employer, pwede lang yan makiusap sa agency mo na pwede ka nilang, pwede ka niyang ipa-blacklisted sa agency nila or sa company nila kung saan ka nga nag-apply. So, ano naman ngayon, marami namang agency na pwede applyan, di ba? Yung agency mo na nagsasabi na ipakulong ka nila, hindi po ganun kadali na basta-basta ka na lang nila ipakulong. Kasi nga po, wala nga po tayong batas sa Pinas na kung mag-back out ka, kung hindi ka natutuloy sa pag-abroad, ay pwede ka talaga nilang damputin na lang tapos ipakulong. May proseso po. Pwede po sila magkaso sa'yo or pwede ka po nila kasuhan kung meron nga ba talaga silang nagastos sa'yo na uh, malaking halaga or kung meron kang pinirmahan dyan na nagsasaad na kapag nag-back out ka, bla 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 ganito, dapat bayaran mo yung ganito, ganito, ganyan. So, meron talaga silang habol kasi nga alalahanin nyo, ang agency is a business. So, paalala ko lang sa'yo, kapag yan ang sinabi nila sa'yo, pwede ka naman dumiretso sa P O A A tapos makiusap ka doon or makipagkasundo ka na lang dyan sa agency mo na yan para uh, kung magkapera ka man one day, so bayaran mo. Kumbaga meron sa, uh, ang pagkakaalam ko, pwede ka makipagsundo or merong agreement na ganyan. Pero mas maganda kung pupunta ka sa P O A A. So, wag ka dyan matakot na basta-basta lang sabihin ng agency mo na ipapakulong ka nila. Magkaso muna sila sa'yo. Okay, sana sagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below. Advice ko sa'yo,